Naiinis ako kay David!
<laughs>
<laughs> Ano na mangyayari kay David?
So, effective ba?
Papatayin ba siya? Ba kuya yung nasa Quiapo?
Yes po, ma'am. <laughs> Okay.
Ah, tapos ka na doon?
Di pa po, ma'am. Yan pa po kami. Hindi pa lang, minsan lang ano, wala kaming taping. Walang taping.
Ano na nangyari kay Don Marsing?
<laughs>
<laughs>
Mamaya mo na Marsing.
Ikaw yung naging kaibigan ni Don Marsing.
Kami po yung kasama niya.
Lagi ko sinusubaybayan yan eh.
<laughs>
As in, yung pagising mo sa umaga, panonoodin mo talaga siya. Naka-take nyo lang ngayon, nagbagasa-gasa kayo sa...
Apo.
<laughs> Kaya sabi ko, parang familiar ka.
<laughs> Nakakasa dyan ano.
Tapos pagtingin ko sa info, vlogger ka pala. <laughs> Pag nanonood ka ng Batang Quiapo, talagang malalaman mo sino yung cast.
<laughs> Mm.
Ano mangyayari? <laughs> Ang tagal eh.
<laughs>
<laughs>
Ano kasi yung kwento kasi noon, talaga kasi ano, kahit kami hindi namin alam kung saan mangyayari yung kwento. Doon sa pupunta ako po.
Dahil si Coco.
Kasi talaga ko sa araw ng kwento ko, ano yung ano niya mangyayari. Kasi, ano siya, tawag doon talagang inaano niya yung talagang istorya na makaka-relate talaga yung manonood.
Depende sa...
Wala pa talagang ano yung mangyayari sa amin, ganyan. Yung marami pa pwede mangyari. Kasi kahit kami, pag ano kami, parang ano kaya mangyayari sa ano, ganun, ganun. Di namin alam din eh. Yung ano namin.
Matagal na yung take mo na yon.
Nung ano po yung ma'am, nung nakaraang ano po, siguro mga 2 weeks ganun.
Inis na inis ako pag ang tagal nyo mag-ere.
<laughs>
Ba't ka kasi nagpasagasa?
Racket mo. <laughs>
<laughs> Pero hindi ka talaga tamaan, no? Nag-stop talaga.
Hindi, oh, hindi ma'am. Kaya ba naka-smile pa nga ako nung bumulong ako.
<laughs>
<laughs> Sabi niya ba yung smile ko doon?
Sabi ko na nga, be. Kasi napasigaw ako. <laughs> Ay! Ay! No. Nagpaano, wala na daw kasi kayo, wala na kayong makuhang limos.
Di mo kasi.
Alam mo, matutuwa yung anak ko pag nakita ka.
Ah.
Kaso wala pa kasi siya eh. Kasi fans na fans siya talaga ng Batang Quiapo.
Mm. Ah, talaga.
Batang Quiapo. Ang galing. <laughs> Ang galing.
Mm. Hindi naman.
Napasigaw mo ako kahapon eh.
Ah.
<laughs>
Asa na po napapanood sa YouTube?
Hindi. Sa I want
Ah, sa Ivan TV. Ah.
TFC. Naka-subscribe ako. Di ba tuwing may ere kayo, nagdadagdag yun.
Ah, po. Ah, po.
Parang sabi ko, familiar na familiar tong driver na to.
<laughs>
Kasi kaka-ere mo lang kahapon, kaya familiar ka sa akin.
Maganda ba yung pagkakaganap ko dun, ma'am?
Pinasigaw mo ako. <laughs> Kasi sabi ko, wala, bakit hindi gagawin yun?
Sigaw ka ba, ma'am?
Kita mo ngang nangyari kay Don. Wala na nga yung swerte niya dahil yun kay Tanggol. Si Tanggol kasi, kayo yung nagusgusin, di ba?
Oo.
Kasama niya si Don Marsing.
Opo. Opo.
Ikaw rin yung pumunta doon sa kay asawa niya, sa asawa niya yung nasagasaan.
<laughs> Oo.
See, I told you, I know it. <laughs> You know?
Dalawa po kami yung sangsama ko. Yung Pilay.
Ah, yung totoong pilay ba yun?
Apo. Yan po siya ano.
<laughs> Hindi ko na kasi alam kung ano yung totoo doon.
<laughs>
<laughs> Kasi kasama niyo kasi Don Marcin.
Ah. Mabubudol niya kami, ma'am eh. Racket-racket namin yung... <laughs>
Oo, Don. So, lagi ka sa Quiapo?
Hindi naman lagi, ma'am. Pag may ano lang, pag may ano, kasi yung taping naman, hindi naman kami regular nagte-taping eh.
Tuwing may take lang.
Mga parang pagka yung kailangan kami sa eksena, ganyan, may, bakit bukas may taping, kailangan kami doon. So ngayon pala mag-message sa amin yun. Bukas, ganyan, ganyan, ganitong oras.
Gusto ko makita si Coco Martin. Idol na idol siya ng anak ko, grabe.
Ah, <laughs> ganun ba?
Siguro sa YouTube naman, like ilang views yun sa isang buong araw. Panonoodin niya kahit paulit-ulit.
Ay.
Kaya na-familiar kayo lahat ng cast.
<laughs>
Kasi pinapanood niya. Sabi ko, ano ba ito?
Tanggol. <laughs>
Sabi ko, anak, paulit-ulit ka. Napanood na natin. Memorize ko na nga mangyayari.
Kaya nakilala niyo rin ako agad. <laughs>
Kaya sabi ko, nakita ko, familiar ka talaga eh.
Ako.
Nakita mo na rin si Mokang.
Yes po, ma'am. Kasi nag-a-eksena na rin kami nun, ma'am eh. Sa hospital nga, di ba nung ano kami?
Ikaw nga ang nagpunta eh.
Ah.
Grabe yung kwento nyo, hindi ko ma-imagine ang galing ni Coco gumawa, no?
Opo, ang galing. Magaling yung imahinasyon niya eh.
Tutulungan ni Don Marsing si ano, si Roda.
Paputangin. <laughs>
Papautangin, tapos, <laughs> turo mo na sa akin, naiinis na ako, ang tagal-tagal.
Parang di, di ba, parang yung, oh, kami taga, ano,
Eh, di ba ikaw yung maniningil? Ikaw maniningil kay Roda?
kami taga singil niya. <laughs>
<laughs> Nakatake na kayo na naningil ka kay Roda?
Nagpautang pa lang, ma'am.
Magkano inutang ni Roda?
Eh, yung ano, kumbaga parang yung bahay, yung, di ba yung bahay nila?
Oo, 70,000 yon, di ba?
Sa nila, oh, parang tinubos nila Don Marsing yun.
Binayaran na ni Roda. Tapos nangutang ulit si Roda.
Ah, parang gano'n.
Para?
Para sa po, ano niya, pampuhunan niya. Kasi siya, meron siya, siya parang ang magiging mangyari, mabagtad siya ngayon yung magiging sa sitwasyon nila Don Marsing.
Sino taga-singil kayong dalawa? Di ba kayo yung magiging ano niya?
Kami ah. Kami collector nun, ma'am eh.
Ah, okay.
Ay, magiging collector.
Pati si ano, yung nanay ni Tanggol, papautangin niyo?
Ah, wala pang ano eh.
Wala pa?
Baka doon sa ganun, ano.
Kasi di ba,
Kasi nga kami parang ano eh, mas doon mo sila magpapautang sa ano, sa mga tindera, <laughs> sa mga titinda.
sa Bong Quiapo. Oo. Tsaka si Beng, di ba dun dapat lamang nangutang pero nabayaran. Naiis ako kay David! Naiis ako kay David! Naiis ako kay David!
<laughs>
<laughs> Ano na mangyayari kay David?
So, effective ba?
Papatayin ba siya?
Hindi na namin alam, ma'am eh.
Di ba binaril?
<laughs> Ewan natin kung ano talaga, babarilin siya, ano.
Kasi nagpanggap siyang tanggol. <laughs>
<laughs> Ano pangalan ng ano, ng anak niyo, ma'am? Ano pangalan ng anak niyo? Mahilig manood?
Raven?
Raven. Ma'am, yung camera ko, ma'am. Shout out mo si anak niyo, ma'am.
Ay, hi!
Ito ka.
<laughs> Sa picture tayo, kuya.
Ayun, sige, sige. Ayun, shout out mo na. Shout out mo na sa'yo, Raven. Salamat sa pag-support at panood ng Batang Quiapo. Ayan, maraming maraming salamat.
Wait lang. 1, 2. Ah, naka pala.
Ayan, sige. Okay lang, ma'am. Ilabas sa YouTube, ma'am. Eh, sa Facebook, sa akin.
Oh, okay lang.
<laughs> Upload ko lang, ma'am, ha.
Sige. Sige ko lang.
<laughs> Thank you, ma'am.
Okay.
Talagang nakatutok si ma'am sa Batang Quiapo, no? Yun, shout out sa lahat ng sumusuport, sumusubaybay sa Batang Quiapo, no? Paganda na paganda ng istorya, paganda na paganda ng kwento. At syempre, sa mga nagsasabi, sa akin marami din nagtatanong na gano'n, ano ba mangyayari sa kwento ng Batang Quiapo? So, kahit kami na nandun sa set, hindi namin talaga alam ang mangyayari sa buong istorya, kung anong sa pupunta ang kwento. Si Direk Coco lang po ang nakakaalam talaga noon. <laughs> So, yan, basta abangan nyo lang, pinakamaganda niyan, gabi-gabi nyo pong tutukan at abangan ang talaga namang paganda ng pagandang kwento, istorya ng FPJ Batang Quiapo.